At sa mga bago nating mga kapatid, ito ang leksyon at aral na dapat niyong matutunan. Hindi magiging madali na ikaw ay maging tunay na alagad ng Panginoon. Kailangan mong dalhin ang krus ni Kristo. Ang sabi ng ating mahal na Panginoong Hesus, ang sino mang gustong maging alagad ko, kailangan niyang tanggihan ang kanyang sarili. Dalhin, pasanin ang kanyang krus at siya'y sumunod sa akin. Hindi ito ang popular na aral ng mga relihiyon ngayon. Hindi ito ang katanggap-tanggap na aral ng mga relihiyon ngayon. Hindi na ipinapangaral ang mga matuwid at banal na mga pagtitiis. Subalit kung ating titingnan ang ating mga talatang binasa sa Hebreo, makikita nyo doon ang mga pagtitiis ng mga unang banal. Ang sabi, mga kapatid, sa aklat ng Hebreo, muli nating balikan, ang sabi dito sa talatang tatlumpu't dalawa, remember the early days after you have received the light, when you endured great conflicts, full of suffering. Do you want to follow Jesus? Do you